Halo, halo. Kumusta, kumusta? Bahalag init, basta makalaag. Pumunta kami dun sa may mangga. Walang bunga. Uwi na kami. Ayan ang mga mais. Uy, nago na siguro ni ba? Solang ba yung tabla? Inago na siguro ni ba? Lami kayo ni siya. Kung ano ba? Umulis na kami doon. Daming langgam, mga gat. Langgam na malaki siya. Mga gat pala yung gunggong na yun. Diyos ko po. Langgar ka? Kay Ginoo. Pare lawang ah. Pare ngo. Pare.
மிளகா மிளகா எங்க இருக்கு?
Enggak, enggak peka. Dosa tuni tuni dah.
இல்லையே.
Ih, pola na pora wala mudra. Ih. Enggak boleh, enggak boleh, wang, enggak boleh, enggak boleh. Enggak boleh.
ம், இருக்கு.
Pinadi enggak boleh. Mudi.
ம்,
Makit sa akin yung mga kinagat ako mga langgam sa likod. Ay, Diyos ko, pagdali daw, pagdali daw. Siguro magtambay ako dito ng ilang araw. Mahimatay ako. <laughs> Mahimatay. Dahan-dahan, nak, mahulog ka. Katambing juga karon.
ஏன்?
Puro mais dito, yun na, puro mais.
போமா நீ
Sige na. See you mamaya. Sige, sige. Na, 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 na.
யாரும் போடாம போகுது.
Na. Muntik na, muntik nang mahulog.
அதான்.
Wala! Taktak na naman yung pawis ko. Nawala na yung pawis, pawis ko doon sa pagtambay sa may mangga. Taktak na naman yung pawis ko. Oh, oh Diyos ko. Ah, may kalabasa yung tugab ko, burp ko. Kalabasa yung ulam namin. Ay, Diyos ko. Yan ang puno na. Na yung mga bahay dito. Hindi lang ako mag ano, hindi lang ako magsalita. Tingnan niyo napang. Tingnan niyo. Hmm? See? Paano yan? Napakainit. Hmm? Yan. Po, po. Po. Wow. Po. Po. Tumag ka. Yan ang bahay nila Rabi. Paano ka katira dyan? Paano ka magtambay sa loob ng bahay niyan? Diyos ko. Kailangan ng aircon yan. Diyos ko. Oh, may bilad sila ng nyug.
Ayan, malaking bahay. Tingnan niyo. Diyos ko. Tingnan niyo yung mukha ko. Ito yung baryo nila ni kapatid niya asawa.